Ayan, punta naman tayo sa Part three. Part three dito sa kabilang isla. Kabilang isla tayo mga kasiko.
Ang napunta ko pa lang hindi. Yun din yun yung pupunta. Hindi. Oo, hindi. Yung ibang malapit yun.
Sa kabila tayo. Kasama ko si Andy Boy. Shout out sa iyo, oh. Andy Boy, tingin mo na kamera, Andy Boy. Tingin mo na. Tingin mo na. Oh, dito, dito, dito. Dito tayo. Shhh. Di. Andy Boy. Ay, iwan na kita dyan. Ayan, dito tayo. Ito yung ka natin. Panibagong isla naman ito mga kasiko. Yun yung tropa natin, oh. Kabila. Kaway kaway dyan. Ayan. Kaway kaway. Oh, hawak dito.
Hawak, hawak, papa.
Ano, punas mo, papa.
Tupa.
Ha? Punas. Yan.
Tupa.
Ang kabila. Sige, punas. Hmm, yan.
Hmm, wala na.
Yan. Oh, punas mo. Yan. Okay. Hawak ako baka mabug. <clears throat> Tingnan natin yung kabilang bangira naman.
Mama.
Wala, wala, mama si mama.
Oh, oh, sinilas.
Ayaw mo? Sama? Ay, doon na.
Hindi, hindi na kayo punta ko doon.
Punta na ako doon. Balik ako doon, mama. Balik ka doon. Doon na, mama. Oh.
Ako na ni duwa na to.
Sige, tay. <coughs>
Ay ko, grabe tayo. Ano sa mo di dyan?
Ayan.
Oh, natudan na yung baba.
Siko. Bago dito, mayroon tayong ano ito?
Sige pa nga rodan ne.
Halo-halo.
One, sige.
Halo.
O, sige, ingat.
Magkano halo-halo? Halo.
Shake po, sir.
Asik?
Mango shake saka buko shake.
Magkano ganun?
eighty po yung ano, tapos one hundred yung mangga.
Ah.
May buko juice din, sir.
May mango chick. Shake. Ayun o, mango shake, buko shake. Ayan. Kita mo kasi ko. Ito naman tayo sa ibang isla.
Yun. Ayan kasi ko. Ang sarap dito. Ang sarap dito maglakad sa ganito nakalutang sa tubig ba? No, isla. Kalutang. Talagang ganda. Yan o. Yan. Diba?
Sukat naman lang kaya.
Ganda talaga dito. Punta naman tayo yung kabila.
Ay, tatamsaw ako dito, Fred.
Uy, dito ka pala. Di, punta ka dito.
Doon daw tayo po sa cave. Para magamit na yung gaggle nila. Doon po yun?
Ganda, nakalutang siya.
Hello.
Lutang sa tubig. Oh. May mga bangka pa oh. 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 Talaga, tinuwak ko na. Ay, madapa ka dyan. Hulog ka. Siya pala sila.
Sa baba.
Mamaya, punta tayo doon, tantan mamaya, kabila. Doon ang kabila mamaya. Ayan. Ang ganda kasi ko, yung nilalakaran natin.
Ang ganda to.
Tulay na nakalutang sa tubig.
Lumulubog.
Ha?
Lumulubog yung dinadaan. Ang ganda.
Dito na. Step talaga ito. Punta tayo sa helipad. Helipad kasi ko. Kasi may helipad daw dito. Taas. O, mamaya pabalik tayo papunta sa kabila. Ayan. Ayan, bangka nila oh. Pwede pala magbaong bangka dito.
Ay, bata! Bata!
Justin, ina, doon muna sa amin. Tatlo, Arvin. Arvin.
Hoy, alis kayo dyan! Di niyo sasagad yung bangka!
Oo, oh, para ano. Ay, ito, pabubungguin yan. Boy!
Ninang!
Lapit natin marating. Isla. Isla ng helipad. Grabe kasi ko kahit mainit. Punta natin kasi first time tayo dito. Kaya, sa mga hindi pa nakarating, sa mga nais pumunta at hindi pa nakarating dito, pumunta nyo na. Hello! Diyan pala kayo kasi ko ha? Bakit diyan pala kayo? Doon doon kami sa kabila eh. Ano? Doon kami nagdaong, kabila. Ano? Pa, umikot pa kami dyan eh. Ano no? Di ko alam sa kanila. Nandun pa sila, naging... Doon sila sa kabila. Umak umakyat sila doon sa taas eh. Ano? Umakyat sila doon sa taas. Ay, yung iba, papunta pa lang dito eh. Yan, kasi ko. Sa helipad. Akyatin natin. Bago baba ulit tayo. At doon tayo galing kanina oh, kasi ko. Taas. Kanina. Ay. Hindi dito mga kontong helipad na to. Umakyat. Dito lang tayo pala. Ito lang ang daan. Walang daan dito. Yung helipad sa taas. Yan ang helipad. Ito yung helipad kasi ko. Kasi lang binawal yata ito. Kasi bakit? Ay. Doon yung daan. Wala. Walang daan ang kasi ko. Oh. Walang daan.
<clears throat> Ay, dito kasi ko. Ayan. Ito yung helipad ng Hundred Islands. Ito kasi ko, Hundred Islands, helipad to. Yan. Okay. Naabot lang natin yung Hundred Islands helipad. Oh. Yan, sidat. Ah, ang ganda kasi ko. Ang ganda ng paligid. Ayan oh. Diba? Ang ganda. Ang ganda. Kahit mainit, tinira natin para maabot lang natin. First time kasi natin dito makaabot, kaya inakyat na natin ito kasi hindi natin alam kung pang ilan tayo na nakakit dito sa helipad na to. Dahil malayo tayo, talagang pilit tayo umakyat dito sa helipad ng Bolinao Hundred Islands. Yan, isla. Yan, kasi ko.